Hello guys, may in-order pala tayong welding cord. Ito yung bago. Bago. Shopee po ako order. Tapos ito yung dati kong cord. Original Mailtank po ito. Ito yung kanya. Compare natin. Ano. Layo, no? Mailtank po ito, Mailtank. Lahat po ng order natin sa Shopee, uh, wala pong kasalanan ng yung Shopee po dito. Nasa seller po yung problema. Yan po yung kan. Kaya wag natin sisihin yung Shopee kasi ang Shopee ginagamit lang po natin na kwan para makabenta po tayo ng mga item. Kaya malaking tulong po ang Shopee sa atin. Uh, video po tayo kasi magko-compare po tayo ng item. Ito. Ito yung nakapost na original daw. Tignan mo. Lambot po nung kanya, oh. Lambot. Compare natin sa Mailtank. Iba pa rin yung Mailtank. Matibay po yung insulator niya. Ito malambot masyado. Masyado. Ito. Iba, mas makakan po ito. Tapos tignan natin yung wire niya sa loob kung ano yung mas malaki. Buksan natin to. Ito, hindi ko na matandaan kung paano buksan to. Try natin buksan. Malambot po talaga yung kanya. Na-disappoint ako kaya itong item na ito, babalik ko na lang po sa seller. Kuha ulit ako ng kwan iba. Yung ganito. Yung Mailtank po talaga. Original na Mailtank. Ito kasi pinabili lang po sa akin. Pina-order pala. Hindi ko naman nakalain na ganito po yung item. Malambot po siya. Compare po dito sa Mailtank. Tapos ang problema, basag pa. May basag pa yata ako nakita dito. Ayan po. Kuha natin, uh, pakita natin yung wire niya kung alin po yung mas, mas malaki.
Patambay? Ha? Anya di mading akong kunam? Di muna.
Medyo naputol po tayo. Pan-checking po yung wire niya, kaya pala kwan, malambot, parang may halong aluminum. Malambot po siya. Oh. Compare po dito, di ko na po kanto, mas matibay po yung kanya. Talagang pure copper po yung kan nito. Compare po dito, malambot po yung kanya. Peking copper wire po yata to. Babalik ko na. May halong aluminum. Hindi siya pure copper. Kung gusto niyo po umorder ng Mailtank, lagay ko na lang po yung link. Ito, hindi ko na po ilalagay yung link para hindi mo naman po masira yung kwan, yung sa seller. Balik ko na lang to. Ito, halos parehas sa ng, parehas siya ng size ng kwan wire. Kaso nga lang, mas matigas po ito. Pure copper po siya. Ito, parang may halong aluminum po siya. Ay po ng kulay, oh. Mailtank, tapos original na post po nila. Original na fake K B three hundred. That's it. Hindi ko na pinakita yun para kasi nakapix po kasi hindi ko mahanap yung paano tanggalin. Yan lang po may share ko about this. Mag Mailtank na lang po kayo. Lagay ko na lang po yung link ng Mailtank cable. That's it.